Welcome to Elena Park YouTube.
Ngayon po ay interesado po ako dito sa mga pera ng unang panahon. Ito po yung pera ng unang panahon. Ito po yung sa Japanese na pera. Ito ay madalas ko po nakikita sa YouTube at nakikita na pag may ganito daw ay rare daw. Ayan, yung rare daw ito. Ito ay panahon pa ni Kopong-Kopong. Diyan po daw makikita o kung anong 19 ito. Pero sa ngayon, hindi ko alam kung anong 19 yan. Diyan daw o diyan, diyan, diyan. Madalas ko ito nakikita sa YouTube. Yan, mga sa Japanese po yan. Mga panahon pa ni Kopong-Kopong. Yung mga nangangailangan nito, yung iaano nila sa education nila, pwede po magtanong. Ito po yung unang panahon na pera. Ito po yung kanilang one. Tapos ito naman po ang interesado ako. Ito po yung 1981 na pera ng Korean. Ito po yung 100 won. Doon po ito naghiwalay sila sa Japanese. During Japanese time at saka nung ano, dito sila naghiwalay. Gumawa sila ng sarili nilang pera. Ito po yung Begon. Begon, 100 won. Yan po yung matagal na na pera, 1981 na pera. Tapos, ito po yung mga interesado na, interesado ako kasi nakikita ko ito na ang mahal-mahal ng value. Kaya lang, ang dumi-dumi na, paano pa yan maibebenta? Kita nyo yan? Ito po yung hinahanap nila na pera. Nakitang-kita ko talaga kung magkano ito. Kaya lang yun ay makintab na makintab at malinis na malinis. Mantalang ito ay kulay-kulay iwan na. Yan po yung mga hinahanap nila. Nandito po sa akin. Ang kaso ang dumi-dumi na. Ngayon lang ako nagkaroon na interest dito, mga madlang people. May panlinis yata dito. Ang kaso hindi ko alam kung ano yun. Bago lang po ako nito nagtitingin-tingin. Pero nakikita ko na ito sa YouTube. Ito po talaga yung hinanap nila yan. Hinanap nila yan. Yan, hinanap nila yan. Yan. Kung sana bilhin nila yan sa akin, mahal na mahal yan. Ito po ay siguradong pera yan. Malaki ang value. Yan po yung design. Rare money po ang tawag dyan. Yan yung mga rare money.
At may natutunan pala ako, kung gusto nyo talagang mag-keep ng pera, kailangan malinis at bago. Tapos ilalagay na agad dun sa lalagyan niya para hindi siya mag-damage. At andito naman po ang aking naitago na Queen Elizabeth II. Ayun dito. Ito po ay rare din ito, pero hindi ko tiyak kung totoo yun. Titingnan ko pa kung meron siyang bilog dito sa may liig ng kangaroo. Kangaroo ba yan? Basta merong dito may bilog yan. Yun ang rare. Yung may ano. Tapos ito, mga matatandang pera yan. Nagka-interesado talaga ako dito sa mga coin na to kasi matagal na po ito. Ito, ang mga quart. Iba naman to. Liberty. Kung may alam kayo sa Liberty, alam nyo ba yun? Itong quarter. Dito ako talaga grabe na dismaya. Baka letter D yan. Baka letter D ito. Tapos dito, pag double L daw yan, Liberty na yan. Ito po hinahanap nila na rare money. Error money kung tawagin. Kaso hindi pa rin po ako sigurado. Gagamitan pa yan ng magnifying glass. Yan, meron siyang tuldok dyan. Oh, baka yan letter D na yan, 1970. Baka ito na yung error. Sa ko kaya ito pwedeng ipadala para jackpot. Biruin mo kung magkano daw ito, kung totoo ito. Kung ito na yung error money, ito na yung swerte ko. Yan, oy, nakita niyo tuldok na yan? Pag yan ay letter D, ay jackpot na ako. Meron na agad akong $30, yun ang value. $30,000. Malaki ang pera sa mga ito. Ang kaso nga lang, di natin alam kung paano natin maibebenta. Lalo na yan. Sigurado ako may value yan. Ito yung hinahanap nila na error money nung yung mga design na yan. Shipon. Dito ulit tayo sa Korean money. Itong Korean money na to. Yan mga importante na yan. Makita nyo naman, oh, yan, mga error yan. Sino mainteresado dyan? Dapat wala daw butas eh. Walang butas. Kaso na-damage na ito. Hindi na daw ito kailangan pag ganitong na-damage na. Ikwintas na lang kaya ito. Biruin mo, ang lalaki ng halaga nito, eh, hindi natin alam. Andito na po yung mga 1979. Yan yung mga ano, pera na talaga may halaga. Mayroon din po akong ganito. 1 dinar. Sa ano naman yan?
Sa ibang lahi naman to. Kitang-kita nyo naman ang mga hari noong unang panahon. Ayan, hindi pa ako tapos. Nag-treasure hunting pa rin ako. Maghahanap pa ako ng mga perang luma. Ayan. Ito na po yung mga nakita ko may mga halaga. Ayan, yung may mga halaga. Nakita niyo yan. Binalot-balot ko na. May mga halaga yan. Ito na po, 1970, 1975. Biro mo, isa lang nakita ko. Ayan, may mga halaga siya. Ang dami-dami ko nang dito ko lang nilalagay sa basta ang kailangan ko makita, ipakita, gusto ko talaga ipakita itong 1970 na Liberty yan. Ito po yung 1970 na Liberty. Ipakita ko na nga sa inyo ha. Nasaan ba yung camera dito? Ako yung nagduduling. Ang rare daw po kasi, naulit ko na ba yun? Ito. Ang rare kasi, 1970 ka, nasan ka na? Ito, 1970. Basta may letter D daw dito. Tapos yung daw letter dito ay matataba. Yan banda. Yung letter dito ay matataba, yung L. Kaya kailangan makapasa sa magnifying glass. <laughs> Ang problema po dito, di natin alam kung saan natin ito ititinda. Ang problema dito, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Yan, may mga halaga po ito. Nakita ko na po ito sa YouTube at saka yung iba ko nakikita. Talaga po may halaga siya. Hindi pa ako tapos. Ang dami ko pa dun yahunt.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.